Alright mga master, so mabilis na update na lang tayo para sa ating uh, project. Uh, bale day yung uh, ginagawa natin dito sa ating uh, project. Ayan, so ito yung iwan natin kahapon. Bale, hinukaya natin kanina, so kinasa na yung mga P V C natin. So regarding nga pala mga master sa ginamit natin uh, P V C dito, yung para sa mga downspout natin na galing doon sa ating uh, bubong, doon sa kabila, sa rooftop tsaka sa terrace natin. So tres po yung uh, ginamit natin uh, P V C. Ayan. So diretso siya guys dito sa ating uh, catch basin. Ayan, so ito guys yung catch basin natin, isa magkakaroon pa tayo ng atambak dito, so tataas pa yan, then uh, lalalim pa po ito. So tres yung ginamit natin, and then yung pangbaon natin sa lupa. So ito. Ayan, so gumamit po tayo rito ng uh, four ano, uh, P V C. So bale simula ron mga master. So dito. Ayan, so dito kasi nag-umpisa yan. Ayan. So dito sa kabila mga master. So dito yung nagsimula yung ating uh, catch basin. Ayan. So are. Ayan. So kung mapapansin nyo, isa meron ako rito ng P V C na inabang na one half. So ito yung uh, para sa drain pipe mga master ng ating uh, split type na aircon. So diretso siya guys dito sa ating ano, uh, catch basin na. Ayan. So nakaklebe yan mga master papunta rito sa kabilang uh, catch basin. Ito. Ayan. Bali dito naman sa kabila, so dinugtungan ko lang din yung ating ano, uh, para sa drain pipe ng ating split type na aircon dito sa taas, sa room dito sa taas, and then dito sa baba. Then yung isa rito. Ayan, so sa kabilang room naman. So binutas ko na lang kanina rito yung ating uh, P V C. So sukat lang nung tubo natin na one half. So dito naman, so dumiretso na nga sabi ko kanina yung tubig doon. Papunta naman sa kabila. So andito na siya. Ayan. So papunta siya rito. Bale isa catch basin doon, dalawa, uh, tatlo, apat. Ayan, so apat na catch basin. So papunta siya rito, palusong na. So dito is uh, medyo palalim na ng konti kasi palusong yung dapat yung ating uh, tubig. So ito, so hindi pa na siya tatabunan. Ayan. So yung pinakang amin natin dito mga master. So bale di sa is yung ginamit natin dito. So pinuringan na rin ni Foreman. Bale ito isa papalitadahan pa. Then uh, maglalagay pa tayo rito ng overflowing sa labas. Kaya itong isang uh, P V C na to. So ito naman yung uh, bukod na ano, uh, linya para dun sa kulungan ng aso. Ayan, so para yung mga ano ng mga aso isa dire-diretso na agad, diretso. Diretso agad dito sa ating ano, catch basin sa mismong amin po natin. Okay. So yan, uh, pinaikot lang natin. Okay. Then uh, dito naman, so sinisimulan na namin ni Marvin dito ano, uh, i-pull out yung mga lupa.
Dito sa back door natin. Ayan, sa likuran natin, sa backyard pala. Ayan. So ito guys, uh, kanina isa napakaraming lupa niyan. So bali pinapantay na natin. So yung uh, taas ng ating uh, mismo mga flooring natin, so dito ganito lang kataas siya. Ayan, so ito. Ito yung uh, level ng ating ano, flooring dito sa likod. Okay. So medyo marami-rami pa yung hahangwatin natin na lupa. So yung tapon ng lupa natin, isa dito natin siya tinatapon. Ayan. So dito sa bakanting lote. Uubusin natin to. So utay-utay lang para matapos na yung uh, sa labas natin. Ayan mga master. So dito naman, uh, balik na sa kanan ni Foreman yung sa ating uh, water line. So okay na. Okay. Then uh, dito isa meron tayong uh, dalawang step sa sa may ano, sa may side yung ating sa sliding. So ito yung papunta rito sa sa kusina natin. Then uh, naglagay si Foreman dito ng ating uh, check valve. Ayan, so ano na para di mo so lalagay na lang siya ng uh, box dito. Ayan, so inasinta na kanina. Then uh, by tomorrow, so ano to, poploringan na rin natin to mga master. Ayan. Okay, so yun lang mga master. So ito, uh, marami marami pa itong mga lupa na, na tatanggalin natin. Pull out natin papunta ron. So kasi ito is ano lang to, tabon lang naman to. So ito yung ating original na lupa na yan. So yun lang muna mga master, bali na update ko lang kay Thank you po.